Tol, sana may mapuntahan tong intel na nakuha mo.
Kapag nalaman natin kung sino pumatay kay Sunny, posibleng masolve natin yung museum robbery, pati na rin yung San Isidro case.
Malalaman mo rin kung sino yung pumatay kay Lara.
Hello? Yes, sir.
Hello, Conde. Nasaan ka?
Meron lang kami sinusundan na lead tungkol doon sa lason, sir. May problema ba?
Wala namang problema. Pero nararamdaman ko na hindi bibitawan ni Sargento Enriquez yung anggulo niya tungkol kay Amo.
Mukhang matigas talaga ang ulo niyan si Enrique, sir.
Bantayan mo lang siya, Conde, ah. Mahirap na. Baka malaman niyang tatay mo si Amo. Baka magmukhang may conflict of interest kahit wala naman. Sige, mag-ingat ka.
Yes, sir. Sige, ako bahala. Tara, doon tayo. Magandang araw po. May tatanong lang sana kami. Gusto sana namin malaman kung...
Mga polis kayo, no? Ano, magsialisa na lang kayo.
Tol.
Amo. At ang mga ligno.
Uy, magkamukha sila. Nakakabilib si Amo, no?
Nakialam siya sa operation ng pulis. Nakakabilib ba yun?
Di ko feel si Amo. Nachismis niya yun, di ba, na may inabandon ng anak?
Picture namin nung burol ni Lara. Si Amo.
Hindi kami naghahanap ng gulo. Gusto lang namin hanapin kung nasan si Mang Teban.
Para nga! Hindi na kayo makakalabas ng buhay dito. Huwayo!
Ma'am, anong ginagawa mo dyan? Ba't pinipicture mo si Lieutenant Conde?
Noble, tinan mo to. Oh, di ba magkahawig si Amo tsaka si Lieutenant Conde?
Oo nga, no? Magkamukha nga sila.
Hindi kaya...
Ano, ma'am? Magkamag-anak sila?
Yun ang kutob ko. Eh, base sa interaction nilang dalawa, tsaka naalala mo yung chismis, yung sinabi ko sa'yo na may inabandon ng anak si Amo. Tsaka bakit naman dadalaw si Amo dun sa burol ng girlfriend ni Lieutenant Conde? Diba? At higit sa lahat, eto, ayan. Diba? Parang pinagbiyak na bunga.
Hmm, medyo. Pero kasi, ma'am,
Noble, hindi ka naman naniniwala sa akin eh.
di naman sa ganun, ma'am. Hindi ko lang kasi alam kung ano yung koneksyon nito sa mga kasong iniimbestigahan natin.
Basta titingnan ko muna kung saan ako dadalhin itong kutob ko.
Taas mga kamay niyo! Sinabi ng taas mga kamay ninyo!
Baba mo na yung baril mo. Hindi kami takot dyan.
Si Ka Teban lang ang kailangan ko.
Ako. Ako si Ka Teban.